Haros maabo an harong na ini sa Zone two, Barangay Kumagingging, Calabanga, Camarines Sur, makalihis na masulo alas otso nin banggi kan nakaaging Lunes, Setyembre trenta. Uminabot sa ikatulong alarma an kasulo, alas nuwebe disiyotso kan ideklarar ining fire out. Basado sa investigasyon kan B F P Calabanga, alas siyete trenta nin banggi kan magluto nin pamanggihan ang tagsadiri kan harong na si Belen Etchepare, na nangiturog mantang nasa pagluto hasta sa pagmata niya, nagkakaraba na ang saindang residensya. Gibo man ang harong sa light materials kaya marikas na luminakop ang kalayo.
seven thirty yung pagluto niya po. Tapos, ha- habang, habang, ano yun, nakasuunad itong niluluto niya. Sa pugon yung ano, niluluto niya. Iniwanan niya po muna yon. Then, nag-idlip siya. Humiga po siya sa higaan nila, idlip. Then, lumabas ng bahay. Tapos, balik na naman siya sa bahay. Then, lumabas na naman. Hanggang sa nakalimutan niya po yun, niluluto.
Abuton sa ten mil pesos ang winalat na danyos kan insidente. Dai man na nakulugan o binawian nin buhay sa pangyayari. Alagad sigun sa B F P, mas maray ang pirmi nag-iingat ngani maiwasan ang mga siring na katibaadan.
Tinanong ko sila kagabi po kung saan sila mag-i-stay. Sabi nung nanay, baka daa po sa tangkal mo na daa sinda or kung sisay man na someone na makakaano sa inda, makaka-accommodate. Pero for sure po, ang barangay naman yan, maano yan, ma, kumbaga, maabot ng tabang.
Sa presente, para mientras na nakikidago sa saindang kaparyentes ang nasuluan na pamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.